Yung mga corruption cases ho na yan, ni-raise ko po yan. Ni-raise ko po yan. Pero alam niyo, nag-file na ho ko ng kaso dati. Nag-file na ho ko ng kaso dati. Hanggang ngayon ho, hindi pa nare-resolve yung ibang mga kaso. Another is, I also raised this issue. Nagbigay ho ako ng makapal na makapal na folder kay Secretary Bonoan. And personally, I hand it over to him.
This is Truth on the Line.
Yung mga nabanggit niyo sa aking recommendation, before you left the I C I, nagkaroon ba kayo ng chance to forward it to them? Dahil advisor yung role niyo, di ba? Kay investigador, kay advisor, pwede naman kayong magbigay ng mga ganong rekomendasyon. Bago kayong umalis, naibigay niyo ba yung iba niyong mga recommendation sa kanila or through General Azurin siguro?
Well, we have been talking to uh, we have been talking to the executive assistant of the of the uh, chairman. At yan naman yung mga concern na yan, part also na napapag-usapan ho namin during our meeting. Kasi araw-araw naman po, nandun ho kami, nag-uusap pa naman ho kami. At isa yan po sa mga kontribution ho namin, mga, mga observations namin. But uh, siguro yung iba pong observation ko na, na ngayon na wala na po ako, I'll probably uh, reduce this into writing para formally po may turn over ko sa kanila. At ipit, hindi pa nga ho namin na-turn, formally na i-turn over ho yung ibang ebidensya rin eh, kay Senate, ay kay General Azurin. Kasi sabi nga niya sa akin, "Sir, pa, i-organize ko muna yung team ko, saka, ko, saka ulit tayo mag-usap."
In fact, hindi lang naman sa flood control nag-umpisa yung mga mga observations niyo. Matagal na kayong kino-quote about the overpricing. Halimbawa sa roads, no? Cat's eyes. At sabi po nung iba, bakit daw hindi kayo mag-file ng kaso? I mean, ano po yung masasabi niyo sa mga ganong comments?
Ma'am, yung mga corruption cases ho na yan, ni-raise ko po yan. Ni-raise ko po yan. Pero alam niyo, nag-file na ho ko ng kaso dati. Nag-file na ho ko ng kaso dati. Hanggang ngayon ho, hindi pa nare-resolve yung ibang mga kaso. Another is, I also raised this issue. Nagbigay ho ako ng makapal na makapal na folder kay Secretary Bonoan. And personally, I hand it over to him. Pero wala rin ho nangyari. In fact, I confronted him during the uh, hearing. At sinabi niya nga sa akin na hindi nga niya na-actionan. At tinanong ko nga sa kanya, with all these anomalies na nangyari, kwan nga ho eh, uh, tinanong ko rin ho sa kanya lahat yan. Unfortunately ho, wala na ho ako sa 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 I C I. Kaya hindi ko na rin po na-follow up lahat yung mga questions ko na.
Baka, baka mali po yun na pagbigyan yung tao, no? Dahil <laughs> pati siya ngayon eh, nadadawit dito sa iskanda, iskandalong to eh. Pero uh, nabanggit nyo na no action kung sakasakaling may ganyang mga complaints. Sa tingin nyo ngayon, gaano kalaking problema yung legal system natin? Kasi yan din ang inaalala ngayon ng mga maraming tao eh. Oh, imbestiga na imbestiga. Mamaya wala namang mangyayari dyan, makakawala din yung malalaki. Tapos gagapang yung kaso, abutin ng twenty years. Tapos wala, eh, everything will go back to business as usual. Gaano po kalaking problema? I'm sure nararamdaman niyo yun eh. Yung, yung mga constraints natin through the legal system.
I, I completely understand po your sentiment ng taong bayan. No? Pero because it's a trust issue kasi, minsan ho, may mga certain, certain circumstances po na yun po yun, na apektuhan ho yung tiwala nila sa gobyerno. Uh, tulad ho yung pagkaka-resign ko, syempre, uh, naapektuhan din ho yung tiwala sa gobyerno.
Hmm.
Pero a- ako ho mismo, kung papabayaan lang po yung I C I na trabahuin niya, yung kanyang i-perform niya yung kasarili niyang mandate at wala pong magpre-pressure sa kanila, I believe they will be able to really deliver. At magkakaroon ho ng mga kasuhan yan. Lalo-lalo na po yung mga corrupt na politiko. Kasi on the, uh, initially po, ang makikita niyo po makakasuhan are the are the uh, contractors at yung mga D P W H personnel kasi sila naman ho yung nakapirma. At yung mga politiko naman, wala naman sila pinipirmahan o pipirmahan ng mga resibo. But eventually ho, pag tuloy-tuloy lang yung investigation at nakita na ho nila na talagang determined, eh, mapre-pressure din ho naman na magsasalita ho itong mga uh, bureaucrats, itong mga government officials o D P W H. Ganon din yung mga contractors. At idadawit na rin ho nila yung mga politiko talagang kumita ng husto dyan.